What is up mga pare ko, and welcome back ulit sa ating DIY vlog. And ngayon nga pala ang gagawin natin ay magpapalit tayo ng idle up actuator. So ito yung itsura niya mga pare ko, idle up actuator. So saan nga ba gamit yan? So, sa aircon system natin yan. Ito yung dahilan bakit tumataas yung RPM natin pagka nagbubukas tayo ng aircon. So kagaya nito sa carbureted na makina, Kia Pride CD5, idle up actuator pa yung gamit natin. So sa mga FI na makina ay IACB. Bubukas ako ng aircon mga pare ko ay namamatay siya. Kung hindi naman siya namamatay, eh sobrang baba ng RPM niya. Mapalo lang yata ng mga 400 RPM pag nag-aircon ako. So nangyayari lang naman yun pagka nagbubukas ako ng aircon. Pagka hindi naman ako naka-aircon, so sobrang smooth lang tsaka kasi normal lang talaga. Wala na ako ibang pinagdudahan kundi dalawang klase lang mga pare ko. Pag una-una lang natin i-check dyan is yung idle up actuator. So ito na nga yun. And pangalawa, itong aircon diaphragm natin. Itong diaphragm. Ito yung trabaho nito is itulak tong accelerator natin para tumaas yung RPM according dun sa sinet nating RPM pag naka-aircon. Madalas kasi nating pinagbibintangan, lalong-lalo na dito sa mga carbureted na makina, is yung carburetor, high tension wire, spark plug, fuel pump. Dahil nga sa nangyayari lang naman pag naka-aircon, so hindi ko na pinagbintangan yung mga nabanggit na yon. Nagpunta agad ako dito sa actuator tsaka sa diaphragm. Magpapalit nga tayo ng idle up actuator mga pare ko. So ito yung bago natin. So ito yung kinabit ko nung isang taon na nakakalipas. So nagpalit ako ng ganito. So isang taon naman yung tumagal. And ito na yung bago natin. So ito yung kakabit natin ngayon. So ngayon ipapakita ko rin sa inyo kung paano nagwo-work yung actuator dito sa diaphragm natin para mas makita natin. Ayun, let's go. Ikabit na natin tong idle up actuator. Alright, so ikabit na natin yung bagong idle up. Okay. So ayan, ikabit na natin. Ngayon, ikabit naman natin yung hose tsaka yung supply ng idle up. So dito nga pala mga pare ko sa connection ng mga hose papuntang idle up tsaka papuntang diaphragm. So yung nasa baba ito, itong sa baba na yan, sa baba ng actuator, ay ang nakakabit dapat dyan ay itong galing sa manifold. Ayan. Yan, galing sa manifold dyan mga pare ko. Yan. So ikakabit lang natin siya dyan sa may baba ng actuator natin. Yan. Tsaka check nyo na nga rin pala kung baka mamaya may crack or may butas na yung vacuum hose natin. So magloloko yung RPM natin dyan. Kailangan kasi wala talagang kabutas-butas, walang singaw.
Para gumana siya ng maayos. So ayun, itong sa babang connection na to ay papunta dito sa may manifold, sa vacuum. Yung connection na isa sa taas is papuntang diaphragm na. Yan, papuntang diaphragm na yun mga pare ko. Yan, kabit lang natin siya dyan. Ito yung connection ng diaphragm. Yan, isa lang yan. Okay, so yan, nakibit na natin yung idle up actuator. So itong sa baba is papuntang manifold vacuum. Tsaka itong isa sa taas, papunta naman sa diaphragm natin. Ang nangyayari lang kasi dyan mga pare ko, pagka nagkaroon ng supply itong actuator natin, na nakasabay dapat yan sa compressor. Ha. Pagka nag-on yung compressor natin, is magkakaroon tayo ng supply. Ngayon, pagka nagkaroon to ng supply, is tataas to sa may mechanism yan sa loob na tataas. Pagtaas niyan, magsasama yung vacuum nito at saka ito vacuum nito. So ngayon, dahil wala pa siyang supply, nangyari, nakasara. Bali, ang may connection dito ngayon, itong taas at saka itong breather. So breather nga lang pala yan. Yan, yan. Butas lang din yan. Ngayon, dahil hindi pa siya umaandar, kasamang connection yan, ito tapos ito. So bali, ang mangyayari dyan, hinipan mo to, lalabas dito yung hangin. So magsasama lang yung dalawa na to pagka nagkaroon na siya ng supply or nag-on na yung compressor natin. So ganun lang siya gumagana mga pare ko. Papakita ko nga rin pala sa inyo kung paano gumagana yung diaphragm. So ganito gumagana yung diaphragm mga pare ko. So tanggalin ko lang siya dyan. Disclaimer, hihigupin ko nga lang pala to. So ingat kayo ha. Kasi medyo baka mamaya may mahigop kayo dyan. So ganito siya gumagana mga pare ko. Ngayon hihigupin ko siya. So yun. So ganun lang pag-test ng diaphragm. Pagka hinigop nyo siya, naitutulak niya yung adjuster ng RPM sa aircon. So yun, working yan mga pare ko. Maliban na lang pagka hinihip mo to tapos hindi siya gumagana. So nangyari, singaw na. So kailangan nyo na magpalit ng diaphragm. So ngayon, try na natin. So ayun mga pare ko, nakikita nyo umandar na yung makina natin. And gagawin natin ngayon ay bubuksan ko yung aircon. Then pagmasdan nyo yung part na to. Ayan. Ito yung sa may adjuster ng diaphragm natin ng aircon. Yan, makikita nyo na kailangan pag binuksan natin yung aircon, itutulak niya yung accelerator na to. Doon, pwede na nating malaman kung gumagana yung aircon natin. Diaphragm man at saka yung idle up actuator natin. So ngayon, try natin yung aircon. So tignan nyo lang yung adjuster na to.
Ayun, makikita nyo, tinulak niya to accelerator natin. Yan, kaya tumaas yung RPM. So patayin natin, tanggalin natin ngayon yung aircon. Ayun naman, makikita nyo, umangat na yung adjuster. So tara sa loob, papakita ko rin sa inyo. So ayun mga pare ko, nandito tayo sa loob ngayon. Ang RPM natin ngayon mga pare ko ay 700. So naglalaro lang to sa 750 pagka nasa normal temperature na. Ayun, 750. Ganyan lang naman siya. Ang sinet ko sa kanyang RPM ay 1000 RPM. Bakit 1000 mga pare ko? Kasi nga maliit lang yung alternator ko. So ginawa ko siyang 1000 kasi pag nagbukas ako ng headlight, ng kung ano-ano pa, stereo, so bumababa siya, nagiging 800 siya. So ginawa kong 1000 RPM yung aircon niya. So normal talaga yan mga pare ko, lalong-lalo na dito sa mga oldies, mga 90s car, di ba? So di naman to kagaya ng modelo na matataas na yung amperahe ng alternator na kayang-kaya na. So ito kaya ako tinaasan ng RPM. So ngayon mag-aircon tayo. So switch on lang natin yan. Then on natin to. Ayun, tumaas na yung RPM mga pare ko. So nakikita nyo, nasa 1,000 plus siya. Yan. So ganyan ko sinet yung RPM niya mga pare ko. Yan, makikita nyo kasi pagka nag-headlight pa ako, yan, bababa pa yan. Pag nagbukas pa ako ng stereo, bababa pa yan. So ayan. So yan yung RPM natin mga pare ko pagka bukas yung aircon. Ngayon patayin natin yung aircon mga pare ko. Ayan. So balik na siya sa 750. So bababa na pa yan ng 750 RPM. Ayan. Okay, off na natin. So ganun lang mga pare ko magpalit ng idle up actuator natin. Kailangan lang talaga i-diagnose nyo para malaman nyo kung ano talaga may problema, kung idle up actuator o kaya itong diaphragm natin. Tsaka minsan naman wala talagang problema, kulang lang sa adjust dito sa adjuster natin ng RPM ng aircon. So ganun lang kadali mga pare ko magpalit ng idle up actuator, basta i-check nyo lang mabuti. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Alright.